Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon mga intriga at pasabog dito sa Miss Grand International for 2025. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello beautiful people! Kamusta kayong lahat? Mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na to. And then of course, sa lahat naman ng mga makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang intriga at mga pasabog tayo. <laughs> So, nakakaloka. Pero syempre, bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko munang syempre congratulate ang ating bansa ng congratulations Philippines dahil nag back-to-back win tayo dito sa Miss Grand International. So, waging-wagi ang beauty ng Pinay, di ba? So, syempre, yung mga kabaklaan, tuwang-tuwa, talagang Diyos ko, maloka-loka. So, syempre, ganun talaga. Naiintindihan ko yung feeling na alam mo yung waging-wagi ka, na lumabas ka doon sa pinapanood mo na parang kami ang nagwagi, ganon. Diyos ko. So, may mga nagsasabi pa na ano, sana daw isali daw natin sa susunod na taon si Krishnah Gravidez para daw sa back-to-back and back win. O, di ba? Nakakaloka. <laughs> Diyos ko, sumakit yung ulo ko doon. Parang, wag nang magpapadya si Mr. Nawat. Magpadala na lang tayo ng girls tapos putungan na ng corona. Ganon. Diyos ko, kawawa naman yung mga taga-ibang bansa. Baka wala nang sumali sa Miss Grand. So ako para sa akin, syempre happy ako dahil sa sobrang dami ng pinagdaanan ng istorya natin dito sa Miss Grand, yung mga beauty queen natin, syempre na inilalaban natin noon, na nakakapasok sa semifinals, sa top 5, at ayan, finally, di ba, parang ang dami nang nabago, ngayon ay talagang nananalo na. So ako naman noon pa man, sinasabi ko, just wait the perfect timing, mananalo din tayo dyan, imposibleng hindi. Kaya lang, syempre, noon mainit ang mga intriga, sitwasyon, ayan. Pero syempre, looking forward na tayo dito sa mga bagong nangyayari na maganda sa Miss Grand at Pilipinas. So, yon. Pero syempre, katatapos nga lang ng pageant nila at hindi naman naiiwasan, may mga question na parang, bakit si ganito, bakit si ganyan, ano nangyari kay ganito? Ayan, yung mga pachika nila dyan, bakit nga ba hindi sila nakapasok sa semifinals? Ano nga ba ang dahilan? At ano-ano nga ba? At paano nila pinipili ang mga reyna nila? So, ayan na. So, may mga lumalabas kasing intriga. So, para sa una nating question, Dito, sabing ganon, this year many beautiful contestants were eliminated right from the first round. O, doon pa lang sa first cut na hindi na napasama yung mga girls na inaasahan natin or nakikita natin na nagpe-perform, pero bakit wala sila bigla doon sa first cut pa lang. Like example, si Miss Canada. Yes, si Miss Canada, sa totoo lang yung nakausap ko to, sobrang talino, sobrang galing. Hindi ko nga naintindihan yung mga sinasabi niya sa soft charot lang. Hindi naman, naintindihan ko naman. Ang galing-galing-galing ng babaeng to. Tapos yung lumapit ako sa kanya, sobrang na-amaze ako sa ganda niya habang nag-uusap kami. Pero nalungkot ako kasi ina-expect ko na papasok siya sa semifinals at madalas naririnig ko kay Madam Teresa na I like Canada, I like Canada. Paulit-ulit siya na naririnig ko yun. Pero parang, ano nangyari? Bakit nawala sa first cut pa lang? <laughs> Ganon. So, ibig sabihin, hindi lahat ng mga naririnig natin ay pasok sa mga charot. So, yun. So, medyo nalungkot ako doon kasi ano, akala ko makakarating talaga siya sa semifinal. At kahit ako, nakita ko yung performance niya, maganda. Nakita ko yung evening gown niya, pasabog. At ang bongga, sobrang nice ng character niya. Yung the way na kausapin mo siya, sobrang ang ganda-ganda ng binibigay niya. And then, hindi ko alam kung ano ang nangyari, bakit bigla siyang nawala sa eksena. <laughs> Ganon. So, isa siya sa mga parang, ha? Ano nangyari kay Canada? Nilagay ko pa nga to sa top 10 eh. Oo, kasi maganda, magaling. Tapos nakita naman ninyo, nag-perform kahit nga kayo, nagustuhan ninyo, di ba? So, yun. So, ano man yung dahilan nila about Canada, eh, wala naman tayong magagawa. And then, ayun, sa Australia din. Isa din to sa mga naging mainit dito sa labanan ng Miss Grand International, pero bigla din siyang nawala sa eksena. At si Jamaica, nako, pag nakita niyo si Jamaica, ang ganda-ganda niya in person. Pero kasi ang nakita ko kay Jamaica, siguro sa susunod na lalaban siya, konting papayat pa. And then, yung mga posing niya siguro, ano lang, i-train pa niya ng konti. Kasi minsan may mga momento siya biglang nagmamadali kasi parang hindi niya ini-enjoy ba yung minutong binibigay sa kanya. Parang nagpe-present siya pero nararamdaman mo na parang medyo kabado, medyo parang ang bilis ng execution niya. So dapat yung momento na binigay sa kanya, dapat i-enjoy lang niya. Tapos plus focus sa harap ng camera. And then siguro dapat matutunan din ni Jamaica yung tamang anggulo kung saan, kumbaga, di ba, parang hindi naman perfect yung mga face natin, pero kung paano niya madadaya yung camera. So, dapat ayun yung paraan niya para sa, alam mo, magandang lalo yung register niya sa camera. Kasi si Jamaica, in fairness sa batang to, ang ganda niya sa personal. Maganda yung mata, maganda umismile, kitang-kita yung pagka-Pilipina queen niya. Kaya, Potential na hindi ako magtataka in the future mananalo tong title holder. Basta, basta siguro paghandaan lang niya and keep going. Papayat konti at kailangan ay matutunan niya yung projection talaga sa harap ng camera. I think mananalo yan. So, yon. Tapos si Peru. Nako, si Peru, isa to sa mga controversial kasi nga sa kanyang naging insidenteng pangyayari dito sa Miss Grand, yung napilayan, di ba? Napilayan siya, na injured. So, yon. So, sa kabila ng ganun yung sitwasyon, nakikita natin na lumalaban pa din siya. Yung iba, sinasabi, bakit hindi na lang magpahinga? Yung iba naman, sinasabi, bakit kailangan mag-participant pa? Pero marami naman ang natutuwa doon sa ipinapakita ni Peru kasi syempre, isa tong magandang example na no matter what happened, basta kaya mo, go lang. Pero syempre, hindi rin pwedeng abusuhin ang katawan natin, lalo na yung mga ganitong sitwasyon na biglaan, di ba? So, kailangan talaga to pinapahinga. At alam naman natin, ang activity ng Miss Grand ay, ayun nga. So, nakakaloka. Pero sabing gano'n, sa explanation ng Miss Grand International Organization, sabi nila, kasi syempre may mga ilang hindi niya na nadadaluhan. Kaya, syempre, unfair naman doon sa mga talagang nag-effort, lumalaban, di ba? So, yon. So, naiintindihan ko yung part na yon. Pero, syempre, hindi madali talaga ang sitwasyon na ganito. And then si Malaysia. Nagulat ako kay Malaysia na wala sa eksena ng bonggang-bongga. Diyos ko, ang ganda-ganda pa naman ni Malaysia. And then, panalo, panalo ang eksena ni Malaysia. Pero syempre, competition to, <laughs> di ba? Kasi, ayun talaga eh. Ganun talaga eh. May nawawala, may hindi mo inaasahan. Oo. But, laban lang sa susunod. Malay naman nila sa susunod na taon. O, di ba? Pasok na sila sa banga. Ganon. At para naman sa sumunod natin intriga, sabing ganon, Mama Sam, tingin mo dapat bang hindi nagpalit daw ng gown? Ito nga, si Ghana, tapos si Venezuela, at saka si Guatemala. Kasi di ba yung preliminary gown nila, mga pasabog. Tapos parang nagulat tayo na biglang wow, di ba? Parang nagpalit ng damit tapos parang downgraded daw. So ako, para sa akin, si Ghana, okay naman kasi di ba parang narating niya pa rin yung top 5. Pero siguro mas bongga yung dating niya kung ang sinuot niyang damit ay yung pang-prelim niya. Hindi ko alam kung agree kayo dyan. Pero I think mas parang Fire ang dating niya, di ba? Kasi gold and green, o, di ba? Mas bongga, mas winner, at mas panalo. Ganon. And then, parang feeling ko, mas aangat pa siya. <laughs> O, ganon. Ng konti lang. And then, si Guatemala naman, dito nanghinayang ako kasi akala ko makakarating siya sa top 5. Kasi di ba, parang ang lakas-lakas niya. Tapos parang ano nangyari? Bakit top 10 ka lang? Tapos parang, syempre, nagulat tayong lahat. And, sabing ganon, kung hindi daw siya nagpalit ng gown, baka daw mas narating daw niya yung top 5. Ako tingin ko siguro yes. Kung hindi siya nagpalit siya, I mean, itong final niya, ang ginamit niya to sa prelim. Tapos yung prelim gown niya, ginamit niya sa ano, parang mas bongga yung dating. Sa totoo lang. Pero syempre, nagulat ako kasi syempre si Venezuela, kahit nagpalit na ng gown, ako actually ha, mas gusto ko yung first gown niya noong prelim more than dito sa gown niya nung pinasok niya dito sa ano, sa finals para sa top 5. So, mas bongga yung gown niya. Pero kasi, sabing gano'n, mas deserve daw ni Guatemala makatungtong sa top 5 at kahit si Czech Republic, sa totoo lang, mas deserve ni Czech Republic, ni Guatemala over Venezuela. Kasi parang feeling ko, si Venezuela, ang ano sa kanya, hindi siya nag-perform ng bonggang-bongga. Kung ikukumpara yung performance ni Czech Republic at saka ni Guatemala. Actually, nagulat ako dun eh. Okay, so wag na si Guatemala, si Czech Republic, or wag na si Czech Republic, si Guatemala na lang. Deserve nila sa top 5 spot. Kaya nga sa akin, nilagay ko si Spain kasi yung gown ni Spain noong prelim, hindi naman siya bumongga doon. Pero yung gown ni Spain nung final, bongga. Pero kasi kung ang base nila sa pagkuha ng winners nila or ng top 5 nila ay sa prelim, parang hindi na mapapasok. Parang mas deserve ni Czech Republic, deserve ni Mexico. Isa pa to si Mexico, nakakaloka. Kasi si Mexico, best in long gown, pero wala siya sa top 5. Diba? So, ayun, medyo questionable talaga yon. Pero kasi ang paliwanag dyan ay, dahil syempre hindi lang naman tinitignan dito yung performance, hindi lang tinitignan dito yung kung ano yung nakikita natin kasuotan.
So, syempre, combination to or ng pagpili ng mga staff or ng kung sino man yung nandoon sa paligid kasi syempre nakakasama nila araw-araw. Pero para sa akin, medyo ano din to eh, paano kung ayaw sa'yo o irritable <laughs> sa'yo yung mga, yung, di ba, yung halimbawa, yung isang staff doon, no, hindi kanya feel, o mas favorite niya talaga si ganito, eh di ibig sabihin, ipupush talaga nila to, di ba? So, yun. Ay, nako, nakakaloka lang yung mga ganon. Pero para sa akin na, in terms of performance, I think sa top 5 dapat tinanggal do si Venezuela. Ako, favorite ko to si Venezuela. Nagagandahan ako kay Venezuela. Alam din nyo yan. Sinasabi ko sa inyo yan. Pero hindi talaga ako kumbinsido doon sa ano, hindi ako kumbinsido doon sa ipit-tinap 5 siya. Kasi hindi ako kumbinsido doon sa performance niya. Oo. Maganda siya, totoo. Ako na nga nagsasabi sa inyo, pwede siyang manalo ng Miss Grand eh. Maganda talaga siya. Pero yung performance level niya, I think, hindi enough para matungtong yung top 5. Kahit nga sa top 10 eh, parang dapat ano eh, iba na lang eh, <laughs> charot. Pero since na top 10, halimbawa nilagay siya sa top 10, nilagay ko siya sa top 10 ko eh. Dahil talagang papasado yung beauty niya. Pero kung pag-uusapan natin yung totally performance, I think, ano, hindi talaga siya dapat nakarating ng top 5. Dapat, ang pinasok nila sa top 5 dyan, si Mexico, o kaya si Czech Republic, o kaya si Guatemala. So, hindi ko naintindihan kung bakit si Czech Republic nalaglag sa top 5 sa kabila na ang ganda ng pinapakita dahil ba sa tahimik. Tapos hindi ko rin naiintindihan kung bakit, kung hindi man si Czech Republic, si Mexico. O, ang ganda ni Mexico. At saka si, ano pa, ayun nga, si Guatemala. Diba? So, yan. Pero, total suma naman, yung top 5 naman nila, ay wala naman akong masabi din. Maliban lang kay Venezuela. Kasi si Ghana talagang nakita natin nag-perform. Si Spain, to be honest, nakulangan lang ako sa kanya sa evening gown. Pero yung performance niya, di ba, sinasabi ko nga sa inyo, medyo natatakot ako kasi baka manalo. At saka ang regal talaga ng dating ni Spain. Yung performance niya, to be honest, mas na-improve pa nung finals kumpara noong ano, nung prelim. Oho. Ibig ko sabihin yung gown, di ba? Mas parang mas pasabog na, winner yung ayos. Kaya sabi ko, ay winner din talaga si Spain. So hindi ako magtataka kung umangat siya sa top 5. And then, ayun nga, si Thailand. Alam naman natin si Thailand na talagang kabugera. At ayan na, si Philippines syempre. So, yon. So, si Venezuela lang talaga yung questionable dyan. Kasi ang hina ng ano niya, performance niya.
Pero, ang masasabi ko naman ay desisyon nila yan at kung ano man yung dahilan na nakikita nila dyan, eh, dapat maging happy na tayo, no? So, yan. Supportahan na lang natin sila. Kasi at the end of this story, silang 10 ay reyna pa din ng Miss Grand. Ah, di ba? So, yon si Colombia. Ano daw yung masasabi ko kay Colombia? Kasi may balita na gumastos daw ng milyon para daw sa popular vote. Ayun yung ayaw ko doon sa popular vote kasi parang you buy the position, di ba? So, mas maganda talaga mag-perform ka ng bonggang-bongga. Pero syempre, naiintindihan ko sa kabilang banda, naiintindihan ko na this is mechanic of game. Oo. And then, kung gusto mo manalo, eh magbaksak ka. Kung ayaw mo naman, it's okay. Ganon. Kumbaga, parang kung ayaw mo manalo, okay lang. Oho. Pero kung gusto mo manalo, eh di bongga. Pero kasi ako, parang hindi practical <laughs> yung parang ang laki ng pera na binaksak mo. Parang tapos hindi ka naman nanalo ng Miss Grand International. Pumasok ka lang doon sa top 10. Pero kung ano man yung decision nila, yung decision nila, wala naman tayo magagawa. Ako, kung ako lang yun, ha. <laughs> So, ititreat ko na lang yung sarili kong mag-travel sa buong mundo. <laughs> Charot. So, yan. Pero, syempre, this is a game. Ayan. Mechanic ng game yan. So, kung sino yung pinaka-highest score, siya talaga yung pasok dyan sa top 10. And then, ganun talaga. So, kung gusto mo manalo, eh, di maging eksena ka, di ba? So, yon. And then, para naman sa sumunod natin, chika, o, simula na daw ang eksena ng reyna natin. Oo naman. So, syempre, she's a Miss Grand title holder. And then, ayan na nga. So, may mga naririnig-rinig nga tayo na comparison about CJ, about ano. Pero, guys, wala namang problema doon. Kumbaga, parang lagi na lang, ano, kumbaga, lagi natin tandaan na pareha silang reyna ng Golden Girl from the Philippines. Di ba? So, yan. And then, eto pa, saan daw tayo nagulat? Saan ka daw mas kinabahan? Yung huling tinawag si Emma sa top 5 or doon sa, ano, sa ibiniti nila si CJ Opiaza? Gusto ko sagutin yan. To be honest, yung kay Emma, no matter what happened, alam kong nasa top 5 siya. From the beginning pa lang ng competition na to, naniniwala ako yung caliber at saka yung laban na ipinakita ni Emma sa competition, alam ko na nasa top 5 siya. And then, yung hindi siya tinatawag pa na apat na kandidata na ang inaano, hindi ako nagulo, na hindi ako kinakabahan doon. Wala nga akong ano eh. Kumbaga parang expect ko na makakarating siya sa top 5. And then, of course, game to, natural, huhuli nila si Philippines. Dahil si Philippines ang pinakamadaming suporta. So, ang akin, Hindi ako kinakabahan doon. Kumbaga, ano ako doon, confident ako na makakapasok si Emma sa last call ng top 5 ng Miss Grand. Naniniwala ako doon. Kasi ang assessment ko sa kanya, sabi ko nga, kung hindi first runner-up na yung minimum na malaano ni Emma, and then title yung maximum niya. Dalawa lang ang pinagpipilian. So, hindi lang ako makapag-decide ng todo-todo. Hindi dahil sa wala kang tiwala, dahil yung organization, hindi natin alam kung ano yung game nila. Pero nakikita ko din si Gatchabel na magpa-first runner-up. At sa game na to, pwede din manalo si Gatchabel anytime, di ba? So medyo talagang dikdikan yung labanan eh. Tapos pwede din na baka mapunta to sa Europe, oh, di ba? Kasi wala pang nananalo talagang Miss Grand sa Europe. Oho. Kaya pwede din yung mga ganong possibility talaga. At lalo na galing sa atin yung corona, medyo mahirap talaga yung mag-decide na back to back knowing Mr. Nawat na parang hirap na hirap yung ibigay sa atin yung corona. Pero blessing disguise, di ba? Pinili niya tayo ng bonggang-bongga. Dahil siguro nakita niya na grabe yung suporta, grabe yung ano. Pero kinabahan ako yung umakyat si CJ pataas kasi kung ako yung <laughs> tatali doon, hindi na ako makakapag-perform. Nakakaloka, sobrang taas kaya nun. At natatakot ako kasi yung hair niya, hinahangin-hangin na gano'n, tapos nasa gilid niya, puro ano yun eh, puro ilaw. Yung pag gano'n, puro ilaw yun. Eh natatakot ako mamaya sumabit yung hair niya doon at kung paano yun kung na-aksidente, di ba? So talagang hanggat nandoon siya sa ere, lumilipad-lipad siya, grabe talaga yung kaba ko. Grabe yung, my gosh, sabi ko, Lord, Diyos ko, talagang syempre, kung ang may mangyayari kay CJ, syempre matatakot tayo, di ba? So, yun. So, ayun. So, binaba naman siya ng ano, safe naman. <laughs> Pero sabi ko siguro hilong-hilo to si CJ. Kasi kung mapapansin ninyo, hindi kagad nakasayaw ng bonggang-bongga si CJ. Oo. Tapos eto pa, doon sa calling daw ng Paraguay, di ba? Si Paraguay pumasok sa semifinals sa top 22. Sabi ko na nga ba, biglang magmamagic to sa top 22 eh. Tapos biglang si Panama, <laughs> proud na proud siya na talagang sabi niya pa yung make noise. Pero parang hindi makapalakpak yung mga tao kasi ang linaw-linaw nung tawag, Paraguay. <laughs> Ang linaw talaga ng pronunciation, Paraguay. Tapos hindi ko alam kung bakit si Panama bigla siyang umiksena at pumunta doon sa harapan at naggaganon. Alam niyo may basher pa, toot! Ganon yung parang mali. Oo, may basher. Tapos yung bash na ano, basher tuloy. Basher ba? Yung basta, yung ting! Ganon. So naloka ako ng bonggang-bongga kay ano, Kay Panama. Tapos, eh, tagal niya pa. Tapos parang, hindi nila alam kung paano papaalisin kasi may camera eh. So, in-excuse na lang nila na sabi ganon, correction is Paraguay, hindi Panama. Tapos parang, syempre, nalungkot siya pabalik. <laughs> Naloka talaga ako sa kanya ng bonggang-bongga. So, yon. Pero ang nakakatuwa ngayon dito sa Miss Grand, wala masyadong intriga. Hindi katulad ng mga nakaraang taon na talagang grabe yung intriga, grabe yung ingay, grabe yung tension. Pero ngayon, parang masaya lang. Everybody's happy. And then, ayun, wala naman silang masabi sa back-to-back ng Pilipinas kasi nakita naman nila na talagang deserve naman ni Philippines. At higit sa lahat, ang sinasabi talaga ng mga national director, yung nag-meeting na sila, okay lang na kung si Philippines ang mananalo uli at magba-back to back ang Philippines kasi nakita naman talaga nila yung trabaho talaga ni Emma na mahirap talaga kabugin. Ganon. So, yan. Kaya, congratulations sa atin lahat. Ayun na yung mga intriga. Marami pa ako nababasa pero sa kanya lang. <laughs> Charot. So, yan. At, ayun. So, sana natuwa kayo. Pero kayo ang tatanungin ko, ano naman ang reaction ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment naman ninyo ang chika ninyo. So, yun. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganun, always keep smiling and laban lang. So guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.